Hindi raw trabaho ng pamahalaan ng Pilipinas na harangin ang international police na papasok sa bansa.
Tapos na lahat ng ating pag-uusap sa ICC. At kagaya ng sinasabi namin mula sa simula, we will not cooperate with them in any way, shape, or form. We will not cooperate with them in any way, shape, or form. So we continue to defend the sovereignty of the Philippines and continue to question the jurisdiction of the ICC and their investigations here in the Philippines. They are talking about Filipinos. They are. My position hasn't changed, and I have stated it often, even before I took office as president, that there are many questions about their jurisdiction and the what can be what we in the Philippines regard as an intrusion into our internal matters and
Ano bang nire-reacta natin? May development nga ba sa ICC o nanggagaling lamang sa isa o dalawang tao hindi naman talaga tagapagsalita ng ICC?
In the event po na
Eh, hindi, problema ko kung ang hirap mag-react nang wala ako nakikitang dokumento mula sa ICC at hindi ICC mismo ang nagsasalita. At kung pagbabasihan mo, ang napanood ko lamang yata ay si Secretary Remulla. Sabi niya may nakita raw siyang dokumento na parang gusto siyang interviewin. Tama ba? Yun ang narinig ko. Pero hindi ko naman nakikita pa yung papel. At kung gusto man siyang interviewin, hindi ko alam kung napadala na siya ng notisa na gusto siyang imbitahin. Papangunahan ko na. Unique at kakaiba ito dahil kung pag-uusapan natin ang nakaraan ng Senado, yung mga naunang Senate President sa kaso ni Senator Enrile, sa kaso ni Senator De Lima, sa kaso ni Senator Trillanes, ang naging pasya ng Senate President sa mga panahong yon, huwag payagang arestuhin ang isang senador habang nagsesesyon ang Senado. In-extend ng konti yan sa ang parusa sa crimes against humanity na chismis na sinasabi nila, kaya mahirap eh, na yun daw ang ikakaso ay not more than 30 years. So, ang not more than 30 years ba, pasok sa hindi lalampas sa 6 na taon? Minimum may maximum. Eh, ang batas doon iba eh. So, pag in-apply mo yung constitution natin sa terminolohiya ng batas nila, posibleng pumasok. Di ba?
Ng pamahalaan ng Pilipinas na harangin ang international police na papasok sa bansa sakaling ipatupad nito ang warrant of arrest na ilalabas ng International Criminal Court laban sa grupo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nirespeto ng DOJ ang Interpol dahil kasapi rin dito ang Pilipinas.